Magandang pag-uusapan na natin. Diretso na tayo sa topic natin, Weng, dahil nasa linya po natin ngayon ang bagong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee, walang iba kundi si Senator Panfilo Lacson, ang Senate Pro Tempore din po ng Senado sa ngayon. Magandang umaga po, Senator Lacson.
Good morning, Senator.
Good morning. Yeah, Weng and Weng, maganda maganda umaga.
Opo.
Maraming salamat po sa oras. Ang daming challenges ngayon na harapin po ninyo bilang isang senador dahil una, pangalawa kayo sa pinakamataas na opisyal ng Senado ngayon at pangalawa, kayo na po ang tatayong tagapangunahing taga-imbestiga ng Senado bilang chairman ng Senate Blue Ribbon Committee. Una pong tatanungin ko lang, Senator, paano po kayo napapayag na maging chairman ng Senate Blue Ribbon?
Ah, mamaya pa naman mag-eleksyon.
Yes.
Actually, ah, yun. Kinausap ako ni Senate President, tatanong niya kung uh, pupwede ako. Sa, eh, ang unang reaction siyempre, hindi ba kailangan dyan abogado?
Mm-mm.
Mm-hmm.
Ang sabi naman niya, wala naman sa rules at saka may experience na siya nung uh, una siya naging senador pa na mayroon na naging chairman na hindi naman lawyer.
Mm-mm.
So hindi requirement ang sabi niya.
Okay. Ano po?
So sabi ko, sige, kung wala namang uh, kukuha do sa bagong mayorya, edi I'm willing to take it on.
Mm-hmm. Total, kayo naman ay personally, alam ninyo yung tatalakayin dahil ang tanggapan po ninyo ay nag-imbestiga na rito. Ano po ang magiging taktika ni Senator Lacson sa investigasyon? Kayo ba'y magte-take off from where natapos yung uh, investigasyon kahapon? Kung saan pumutok ang pangalan ng mga kongresista?
No, yeah, where, where they left off, doon ako mag-start. Pero siyempre, titingnan ko muna yung transcript kasi tatlong pagdinig na yan, lalo na tong huling-huli na maraming sinangkot, eh, pag-aralan din mabuti kasi marami ring uh, katanungan dahil doon sa mga pangalan na yung iba, eh, sinasabing wala naman sa Kongreso.
Mm-mm.
Paano sinabi ng congressman na binigyan nila. So titingnan din mabuti, pag-aaralan yung records, yung transcript, uh, tes- yung testimonya, yung mga dokumento. Uh, kaya titingnan ko kung maitutuloy pa rin yung naka-schedule na Tuesday next week. Kung hindi, maaaring maantala ng uh, isa dalawang araw para lang mapag-aralan din ng mga staff kung uh, ano talaga nilalaman yung kabuuan ng tatlong pagdinig.
Okay. Senator, ako naman, balik muna ako doon sa nangyari uh, kahapon na pagbabago sa liderato ng Senado. Kasi may uh, kahapon nung natanong ata si Senator o Senate President Tito Sotto, eh nabanggit niya, eh isa ho kayo sa mga dapat tanungin kung bakit nagkaroon ng uh, ganoon, na, nagkaroon ng leadership change.
Leadership change.
Ano ho ang nagtulak ho sa inyo para itulak na uh, baguhin ang nakaupong Senate President o palitan?
Ah, ano yan eh, uh, usapan naming lima sa minorya. Na, nagtanong-tanong nga kami-kami, nagtanong sa mga kasamahan namin kung sino yung gusto na magpa, magpalit ng liderato.
Mm-mm.
At base do sa unang uh, nakalap na information, uh, mukhang uubra na magkaroon sufficient na numero. Kasi labintatlo para mag-oust, eh, labindalawa para ma-retain.
Mm.
So nung uh, may bilang, yun na, di may mga tawagan na nangyari. At uh, ayoko nang pag-usapan yung mga dahilan kasi ayaw na rin nating uh, magkaroon pa ng sakitan o sama ng loob.
Mm. Yes, oo.
Eh, yan naman eh, normal naman yan sa Senate eh, at saka sa House eh, yung palitan.
Pero naging madali po ba yung pagkuha ng numbers?
Ah, uh, medyo over the weekend lang actually eh.
Mm.
Nag-start lang yan, I think uh, unang pulong namin lima, Friday, uh, nagbibilang-bilang, tapos Saturday, Sunday, yan, hanggang Monday ng umaga.
Mm. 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 Hindi.
Nung uh, sufficiente na, nagpirmahan na, merong draft reso,
Mm.
Mm.
resolution, at nung uh, sufficiente yung numero, yun na, pinuntahan na namin si Senate President Chiz, at you know, nakakabagbag naman ng loob na
Mhm.
Mm.
he was very, very gracious, ano?
Mhm.
Ang sabi ko nga, uh, statesman par excellence,
Mhm.
Mm.
yung naging demeanor, yung naging uh, reception sa amin ni Senate President Chiz.
Mm.
Mm.
At uh, sinuggest ko pa na baka naman pwedeng para lang sa solidarity ng ating uh, Senado,
Mm.
Mm.
baka pwedeng siya na yung mag-administer ng oath kay uh, Senate Pre- bagong Senate President.
Mm.
Sabi niya, oh, sabi niya, walang problema.
No, parang
Kasi nung una, ang uh, pakiusap sa akin ni Senate President Sotto, sabi niya, ikaw na yung mag-ano sa akin, mag-administer ah.
Oo.
Sabi ko, hindi, tanungin muna natin si Chiz, baka naman uh, payag siya o willing siya, siya na mag-administer, mas maganda ka kung tingnan yon.
Mm, mm.
At ganun nga nangyari. So napakaganda ng transition.
Mm.
Hindi ko na po tatanungin, Senator, kung ano yung mga personal na dahilan. Sabi niyo, hindi magandang mag-dwell doon.
Mm.
Pero ang bottom line, issue ito ng uh, itong uh, flood control projects issue at saka kasama ba yung sa impeachment complaint versus V P Sara Duterte?
Uh, maraming dahilan na hindi ko masabi kung ano yung pinakamabigat na dahilan.
Mm. Opo.
Uh, kasi decision eh, individual decision ng mga kasama namin eh.
Correct. Mm.
Uh, may kanya-kanya silang dahilan kung bakit sila uh, uh, pumayag o kaya na uh, nagsabi na gusto nila ng change ng leadership.
Mm, mm. Mm.
Oh, basically, ano naman ito, di ba, uh, Senator, issue of leadership. So parang trust and uh, confidence ito issue ng mga senador versus sa kanilang Senate President previously.
Yes, at inasahan natin kasi sa ngayon labing lima at saka siyam yung minorya.
Okay. Mm-mm.
Huwag nating minosin yung siyam kasi malaki yun ha.
Yes, correct.
Mm, mm.
At uh, makakuha sila ng uh, ng ilan, ng <laughs> ng anim
Mm.
Oo.
o, o lima o apat, eh labing tatlo yon.
Mm-hmm.
Mm.
Oh, so, so ibig sabihin,
So pwede magpalit anytime.
Oo. Pero
hindi kayo magpapakakampante sa leadership ngayon.
Oo. Oh, pero si Senator, si Senate President Sotto naman, ano eh, consensus siya eh, builder.
Correct.
Mm, mm, mm.
Totoo yun.
Naranasan na namin siya. Talaga hindi siya nagde-decide na mag-isa.
Mm. Correct.
Opo.
Lagi nilalatag niya sa mga kasamahan, o ito yung ating gagawin, ano masasabi ninyo?
Mm.
Opo, se okay, Senator, nabanggit nyo nga normal lang yan na merong change of leadership.
Ganon siya ka-open.
Pero sa pananaw ng taong bayan, ito ba ay makapagbibigay uh, ng impresyon na bakit hindi united ang Senado? Sa, sa panahon na medyo hati ang ating bansa, bakit nagkakaganon sa loob ho ng uh, mataas na kapulungan?
Ah, twenty-four republics, Weng.
Mm.
Ang Senado laging twenty-four republics, kaya hindi pwedeng isa lang yung uh, ang takbo ng pag-iisip. May kanya-kanya kaming uh, dahilan, may kanya-kanya kaming uh, attitude, may kanya-kanya kaming uh, pananaw sa uh, paano uh, magsagawa ng mga polisiya at kung ano-ano pa.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm.
Okay, Senator, yung sa ngayon, ang mayroon palang nabago ay Senate Blue Ribbon Committee. Yung iba po bang, at least yung mga major committees, mababago po ba ang ah, committee chairmanship or kaya naman ay composition ng committee?
Yes, kasi kahapon after ng session, maga kami nag-adjourn eh para magka-cool down, sabi nga ni Senate President.
Yes po.
After nung uh, ng uh, mga speech-speech natin, mag-adjourn na muna tayo para makapag-settle down tayo at the same time, mag- mag-cool down.
Mm.
No? So yun, nag-caucus kami. May mga napag-usapan doon na mga pagbabago sa sa chairmanships kasi siyempre, yung nasa minorya, eh, hindi naman sila basta makakapili over the majority members.
Correct. Mm-mm-mm.
Priority siyempre yung majority. Tanggap naman namin lahat yun eh. Kaya nung nasa minorya kami, kung ano yung maibato sa amin, yun na lang yung aming uh, paghahati-hatian.
Mm-mm.
Tigi-tigi isang komite, yung uh, sa majority, minsan tatlo, minsan dalawa, minsan apat pa nga eh.
Mm-mm.
Pero walang reklamuhan tungkol doon kasi yun ang kalakaran, yun ang uh, fact of life eh.
Totoo po yan. Basta yung Finance Committee, hindi na yung mababago kasi nasa gitna na kayo ng budget deliberation. Ganun po ba yon?
Oh, hindi lang yon, uh, member ng majority si Senator Sherwin.
Yes. Opo.
Mm.
So, walang pagbabago doon.
Kaya yung mga yung mga dating uh, chairman ng mga chairpersons ng mga komite, mananatili silang uh, chairman kasi after all nasa majority naman sila.
Mm-mm. Mm-mm. Okay.
Ah, okay.
Ang mga mababago lamang yung nasa nasa minority ngayon.
Senator, opo. Mm-mm.
Halimbawa yung uh, sabihin na natin ano, yung Labor Committee na dating hawak ni Senator Imee, eh mapupunta kay Senator Raffy, yung mga ganon.
Mm-mm. Okay.
Tapos uh, si Senator Loren, uh, I think uh, yung Defense Committee na dating hawak ni Senator Jinggoy.
Mm-mm.
Yun, siyempre, tatanungin yung mga preferences tapos titingnan kung walang conflict, eh di sila na yon.
Okay. Sir, huling hirit ko na lang, dun sa balikan ko yung issue sa mga Discaya. Kahapon, nag-isa-isa siya ng labing pitong former and current congressmen. Paano niyo po tatanggapin yun? Yung naging statement na yan ni Discaya, ni Curlee Discaya kahapon sa hearing ng Senate Blue Ribbon. Paano niyo tinatanggap niyo, Senator? Dapat ba nating paniwalaan agad yon or meron kayo nakikitang may kakaiba doon sa kanyang statement?
Unang-una, resibo ang hahanapin ko.
Mm.
Hindi pwedeng say so, hindi pwedeng maski sino ituro, hook, line, and sinker, yun na yon.
Mm. Mm.
Siyempre, hanapan mo ng pruweba. Kasi ako mahilig ako sa resibo eh.
Opo. Correct, opo.
Pagka ako'y, halimbawa, sa privilege speech ko, hindi po pwedeng basta sasabihin ko lang na bali-balita lamang o sabi-sabi ng kung sino.
Mm.
Kailangan tingnan mo, teka muna, anong magba-back up dyan na ebidensya na totoo yan?
Opo. Opo.
Oo.
Tapos, um, may sinasabi siyang ledger. Tatanggapin ba natin yung ledger lang?
At uh, kailangan suriin yung uh, ledger.
Opo.
Kasi alam mo, uh, yung sa mga investigador, di ba? Tinatanggap sa korte yung Iyon, kung yung uh, notes na yon ginawa nung araw pa, nung kasalukuyan nagsasagawa ng investigation, credible yon.
Mm. Opo. Alright.
Pero kung yung ledger ginawa lang tong weekend, eh paano na natin paniniwalaan?
Oo.
At saka kung selective masyado, eh di ba may kasabihan yung mga lawyers na falsus in uno, falsus in
Alright. Mm. Mm. Correct, sir. Tama po.
All right.
Oh,
Eh.
in all.
oo.
So titingnan natin yon, ano? Kasi kung selective naman at uh, meron siyang pinagtatakpan at meron lang siyang ano, parang unfair naman yon, di ba?
Alright. Senator, maraming salamat po sa pagkakataon ngayong umaga.
And good luck.
At uh, pabantayan po natin pare-pareho ang isyong ito, Senator. Maraming salamat po.